Pauwi na sa bansa ang unang batch ng mga Pilipinong nirepatriate mula sa Israel. Kinundena naman ng World Health Organization ang pambobomba sa isang ospital sa Gaza kung saan hindi bababa sa limang daang inosenteng pasyente ang nasawi. Magbabalita si Mon Gualvez.
Malaking sunog ang sumiklab sa Al-Ahli Hospital sa Gaza City. Ang mga kotse sa paligid, nilamon din ng apoy. Bago ito, nagkaroon daw ng pagsabog sa ospital kung saan daan-daang sugatang pasyente pa naman na nakakonfine. Sunod-sunod na inilabas ng mga rescuers ang mga bangkay at sugatan. Ang problema, may natabunan pa ng debris. Sa tansya ng Palestinian Authority, hindi bababa sa limandaang sibilyan ang namatay. Ang sinisisi nila, airstrike ng Israel na nagkamali ng asinta. Bagay na itinanggi ng Israeli Defense Forces.
Intelligence from few sources that we have in our hands indicates that the Islamic Jihad is responsible for the failed rocket launch which hit the hospital in Gaza. I repeat, this is the responsibility of Islamic Jihad that killed innocents in the hospital in Gaza.
Kinondena ng iba't ibang bansa at ng World Health Organization ang pag-atake sa ospital. Paglabag daw kasi sa international law ang pambobomba sa anumang healthcare facility kahit may gera. Sa ngayon, marami ng mga Pilipinong nakalayo sa war zone. Gaya na lamang ng O F W na si Abigail na galing sa Sderot na nasa border lamang ng Gaza. Kwento niya, nagpumilit lamang siyang lumikas.
Ayaw po ng mga amo ko na lumikas. Sa dami po ng bomba na bumagsak doon, malay ko, hindi po natin alam kung paano kung sa amin po bumagsak yung bomba. So, kaya sabi ko, kung hindi po nila, kung ayaw po nilang umalis, ako na lang po yung aalis.
Si Mary Joyce naman hindi pa rin lumilikas at halos hindi na lang daw lumalabas sa bomb shelter. Sa tanong kung gusto na ba niya umuwi sa Pinas,
Opinyon ko po ay mananatili po ako dito.
Mm-hmm. Bakit po?
Kasi yung seguridad naman po namin ay maayos.
Ang problema naman kapag lumikas, sarado ang mga border. Paliwanag ni Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Fluss, winasak din kasi ng Hamas ang mga hangganan ng Gaza.
At this stage, obviously, um, there is some element of coordination uh, uh, within Israel or between uh, Israel and the relevant um, countries over there. The most important country relevant to that is Egypt, obviously, because uh, the, the passage, the corridor, the humanitarian corridor should be to Rafah, which leads into Egypt.
Mamayang hapon, inaasahang makakarating na sa bansa ang unang batch ng mga Pilipinong galing Israel.
Kasama yung O W A, pati education ng mga anak. Yun po. Okay, iba. Usually may ayuda sila um, eh, and um, Eh, ah, pagdating doon, hindi lang yung pagdating dito, bahala na kayo sa sarili nyo.
Ako, si Mon Gualvez para sa One P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.